Bakit dito gumagana? Ayan. Videoan ko itong iniihaw ni Cyril. Itong isda salmonan. <laughs> Ang laki. Ay, sunog-sunog na. Ayun. Ayos na ayos. Liyempo. Yan lang ang iniihaw, liyempo.
Liyempo. Sarap yan.
Pero taba siya, no?
Oo.
Eh, sir, sabi ko kain ng taba pero hindi ko na. Liyempo. Ayos ah. Ulam sa tanghalian. Sabi ni Henry, yung sa Border Juby, pwede daw yun. Magagawa siya ng authorization na pangalan daw sa akin. Tapos, sabi ni Billy, kasi dito nga ako, ano, pagpunta ko namin, ano, hingin ko lahat ang requirements doon sa SS, kung ano mga kailangan. Tinatawag, chat ko Jack, yun ako.
Lahat ng ano sa order, yun na yun. Wala na kulang dun.
Yun na yun. Bali na ako, sayang din. Pero magbabayad ang 2,500. Yung sa panibagong resibo dun sa punerarya.
Mga pobre lang yan.
Tax daw. Wala. Messenger has stopped. Ba't ganito ito ang Cyril? Tingnan mo.
Huh?
O, ang cellphone ko.
Ayan lang, ipak mo lang.
Messenger. Stop. Yun. Tanggal. Pangit kasi itong cellphone ko. Pero mabilis malutang pa. Pork chop.
Ayan, ayan.
Masarap yan.
Mamaya madaling araw, Sabado, paalis na sila ano,
Sino?
pang airport. Si asawa niya.
Pwede ito.
Sarap yan kay may kalamansi na ano, asin.
Dalan, dalan, dalan.
Pwede yan. Ganda nga ay matamis-tamis. May asin, may tamis-tamis. Nung umihaw ako dyan, halos maubos ang apat na balot. Ah, uli.
Na. Grabe naman yun.
Ngayon, parang kaya-kaya ng dalawang balot lang. Oh, ito dito 10 minutes.
Ay, may hotdog doon.
No?
Eh!
Yeah.
Dog. Gusto mo inihaw na hotdog? Ha?
Eh.
Gusto mo inihaw na hotdog? Gusto mo mag-ihaw na hotdog? Na inihaw, gusto mo?
Masarap kaya yun.
Hindi, wag na. Marami na to eh. Baka di kumain.
Sayang lang.
Wag kasi, baka walang kumain.
Tama na yun. Kahit kung kayo masyado.
Wala na mantika yan. Para malasa.
Masarap ang inihaw, liyempo at salmonan. Minsan lang tayo mag-ihaw.
Ang init. Kainit sa kamay ko.
Amoy paprika.
Ha?
Amoy paprika. Ano kayang lasa ito mamaya?
Masarap yan.
Ito yun. Amoy steak. Nilagyan ko ng steak mix dyan.
Nung nag-ihaw tayo nung nakaraan, ba yun? Hindi nalagyan ng kalang sa ilalim yun, nasunog yung lamisa.
<laughs>
Ayan, oh. Nandito.
Okay lang yun.
Sayang eh. Ganda nga ihawan yan eh.
Anong lagayan nitong isda? Mukhang luto na yan.
Tingnan mo nga. Kung okay na ang sa ilalim. Baka malaglag na. Pag ano, palit.
Mamaya na, dumidikit pa.
Maya, maya. Malapit na maluto. Liempo at saka isdang salmonan. Salmonan. Oh, sarap naman ng liempo. Grabe. Grabe ang liempo. Lapit na maluto. Magkano ang kilo niyan?
430.
Mahal ano?
Kalahati lang yan.
230. 215. Grabe, ang mahal pa. Alright, okay na. 10 minutes.